Malaki ba yung naitulong nung 1% na yon? Pero si Bongbong Marcos, ginawa niya ng paraan. Yung 1% na tariff na yan, mga kababayan ko, malaking bagay. Papasok mo sa Pilipinas, US products, tapos zero tariff. Pabor sa akin yon. Meron mga namumuna ngayon na mga DDS. Pakita ko sa ito. O, tingnan niyo mabuti. Sabi ng mga DDS, mga kababayan ko dito, sa madaling salita, wala siyang napala maliban lang malinis niya ang dumi ni Palaka, mga kababayan ko. Sabi ng mga DDS, sabi dito mga kababayan ko, may picture ni Pangulong Bongbong Marcos, pumirma daw ng 19% tariff. Ayan, ang US daw ay may zero tariff. Tapos with the global cabal, mga kababayan ko, sabi dito. Okay, paliwanag natin. Hindi nila iniintindi yung pandaigdigang problema at ng pambuong bansa natin. Ganito, mga kababayan ko, this is double jeopardy yung pinasok ni PBBM. Ang unang tanong ko dito, malaki ba yung naitulong nung 1% na yon? Ang sagot, mga kababayan ko, yes. We cannot say no. Ang sagot dyan, yes. Malaki yung 1% na yan, mga kababayan ko, na tariff. Ano ba purpose nitong tariff na to? In general terms, mga kababayan ko, mukhang maliit kasi 1% lang. Pero kumpara mo kay <laughs> mga kababayan ko, ang taripa sa Pilipinas nagkanda patong-patong. Mga kababayan, sa totoo lang, nagkanda patong-patong kaya tumaas din ang bilihin eh. Pero si Bongbong Marcos ginawa niya ng paraan. Yung 1% na tariff na yan, mga kababayan ko, malaking bagay. Yes, malaking bagay ito. Kailangan nating sang-ayunan yung gagawin ng kasi bakit? Kailangan nila magbawi, mga kababayan ko. Kailangan ulit nila magpalakas ng dolyar na kahit sila ang dollar maker. Ngayon, bakit zero tariff sila, mga kababayan ko? Pabor sa akin yon. Yes, papasok mo sa Pilipinas, US products, tapos zero tariff. Pabor sa akin yon. Bakit ako papabor, mga kababayan ko? Eh yung mga <laughs> na businessman dito sa Pilipinas na nag-i-import sa <laughs> mga kababayan ko ang tatamaan. Oh, literally. Kasi bakit? Wala silang kalaban sa Pilipinas, kaya kung magbenta sila dito, overpricing. Ngayon, kung may US product na papasok sa Pilipinas, mga kababayan ko, manginginig ang mga <laughs> yan. Ako, papabor ako doon. For example, ganito. Pag-usapan natin ang pinakamalaking industriya dito sa Pilipinas na pinasok ng <laughs> Alam nyo kung ano, mga kababayan? Automobile. Sasakyan. Nangunguna sa Pilipinas ngayon na pinakamalaking distributor ng EV cars. Alam nyo kung ano, mga kababayan ko? BYD. Build Your Dreams, mga kababayan ko. Sinong may-ari, mga kababayan ko?